Magandang araw, Pasigueño. Live tayo sa Radyo Bravo at BraboNews Pasig at pag-uusapan natin ngayon ang aprobado na na annual budget 2024. Inaprubahan na ng City Council ang 17 billion pesos, no, na annual budget. Of course, 2024 ito, inaprove na ngayong taon at makakasama natin ngayon ang Committee Chair ng Ways and Means, walang iba kundi si Consi Maru Martires. Magandang umaga po sa inyo, Consi Maru.
Good morning, Sir Nep, and good morning rin po sa inyong mga followers.
Apo, oo, Consi Maru, 17 billion, tama po ba ang aprobado na budget para sa susunod na taon?
17.2 billion, Sir Nep.
0.2.
Yes.
Okay. So ang una kaagad natin, yeah, ang una kaagad natin ay tatanong dito, Consi Maru, eh, doon sa pie na yon, ika nga eh, alin o anong ahensya o sabihin natin na alin ang pinaka-prioridad may malaking pie na nakain, ika nga, itong budget natin sa susunod na taon?
17 billion 200 million po. Yes, Sir Nep, ano, ito kasing annual budget natin is divided into sectors. Kung titingnan kasi natin yung pie, ang makikita natin dito, ang pinakamalaki is the institutional sector. Pero yes, andito kasi ang marami kasi itong laman eh, infrastructure, nandirito ang Office of the Mayor, nandito ang iba't ibang operation ng buong City Hall. Pero kung serbisyo po rin sa labas ang ating titingnan at sa ating mga constituents, ang pinakamalaki rin na susunod ay ang health sector, which is 23.7%. Kasi ang health sector naman, kaya ako nasabing siya yung pinakamalaki kasi ito, health lang talaga. Walang ibang nakapaloob dito sa sektor na to. Kung baga, yung dalawang ospital natin na ating mga health centers at yung nandito natin na City Health Office sa ating City Hall.
Well, pagdating sa health sector, Consi Maru, of course, sinabi na ni Mayor Vico noon na zero zero billing, no, yung ating mga public hospitals.
Mhm.
Ngayon, may mga natatanggap kami pailan-ilan na halimbawa yung CT scan or iba pang services ay ginagawa sa labas kaya hindi maiiwasan na nagbabayad sila sa labas. Ngayon, nagkaroon ng project si Mayor Vico at marami pang ibang mga facilities na in-install kaya halos wala na. Ang tanong, ano pa ba ang mga wala sa loob ng PCGH na kinailangan pang sa labas ipagawa o gawin ng ating mga Pasigueño?
Sa PCGH, ano, Sir Nep, we're trying to improve pa din lahat ng facilities. And second, syempre, hindi naman ito problema lang ng Pasig, ano, problema ito ng national, is yung shortage rin natin pagdating sa mga nurses. So, pagdating naman dun sa mga laboratories na kailangang gawin pa sa labas, there are instances na Siyempre, minsan kailangan ng maintenance rin ng ating mga machines. And kung minsan naman, maraming nag-a-avail nito, kaya siguro natatagalan, eh, ang nangyayari po kung kailangan-kailangan na rin yung resulta, nagre-resort po sa labas magpa-laboratories. Pero magpa-laboratory. Pero ang ginawa po natin dito is kinuha natin yung datos, ano, kung gaano karami yung kailangan ng requirement, let's say, yung ng mga nagpapa-CT scan, and then ano yung manpower na kailangan natin and do we need to procure another machine, yung mga ganong mga bagay, Sir Nep. Pero yung kabuuan ng budget, kasi baka tingnan na ito ay PCGH lang. Yung binabanggit ko rin kanina, Sir Nep, na budget is includes yung PCGH, yung PCCH, at yung lahat ng barangay health centers natin. Ano, kaya ganun yung chunk niya and more than half of it goes to the personal services or yung mga sweldo po ng mga empleyado natin. Pero yes po.
Marami kaming naririnig na zero billing, no?
Mhm.
Pailan-ilan lang yung sinasabi namin. So siguro, dahil doon sa sinabi mo na <laughs> minsan siguro na nasisira maintenance, no, yung mga facilities, mga machines natin, kaya napipilitan sa labas. Pero given na yun, kasi kahit saan namang hospital, eh, kahit sabihin mo may maintenance, eh, nasisira pa rin.
Yes po.
Halimbawa, gumastos yung ating mga kababayan, Pasigueño, ng 500 pesos para sa laboratory sa labas.
Mhm.
Pwede ba nila itong ma-refund <laughs> sa...
As far as refund yung concern, Sir Nep, ano, alam ko, well, to my knowledge, hindi po pwede. Pero there is a Social Welfare Assistance Center dito sa ating lungsod na kung saan pwede po silang pumunta. At may proseso lang po na dadaanan para makahingi po ng additional na financial assistance po.
Oo, kasi kumbaga, ang ibig nating sabihin dito, halimbawa sa CT scan, ginastusan na yon ng city government. Let's say, sabihin natin 500 pesos CT scan sa labas.
Yes, opo. Mhm.
Ano, so, kumbaga, baka pwedeng i-reimburse na lang.
Opo. Yun nga, Sir Nep.
Walang ganong program pa.
Opo, yung Social Welfare Assistance po center natin, doon po talaga babagsak lahat.
Doon babagsak. Okay.
Opo. Mhm.
Alright, so yun yung health. How about sa mga super health center natin?
Yes, ayun.
Anong aasahan ng ating mga kababayan Pasigueño?
Sa mga super health centers natin, ano, Sir Nep, we're trying to expand pa lahat ng mga facilities nito, and then other than that is we're looking forward na makapagdagdag ng additional na mga super health centers sa ating lungsod. Kasi ang focus po nitong health sector natin na budget is really the primary health care. Kumbaga, sa preventive po tayo. Hindi na kailangan magkasakit sana. Eh, yun yung iiwasan natin. So, doon talaga siya nakafocus. Sa katunayan, Sir Nep, sa paparating po na taon, Aalagaan po natin ng husto ang ating mga senior citizens na, opo, na kung saan magiging libre, ano, ang urinalysis, ang blood chemistry nila, at ang mga ECG, ang X-ray na pinaplano natin na tuwing birthday month po nila ay libre ang ganitong check-up, ano, para nakaschedule sila at hindi po magja-jam-pack ang ating mga laboratories. And then after that po, pag nakita ng ating City Health Office for Preventive Healthcare na may mga kailangang maintenance medicine na inumin, ay ipo-provide na rin po ito ng libre. Dito po papasok yung pagbabahay-bahay po natin ng gamot. Pero yung pagbabahay-bahay, ang priority po natin doon, syempre yung mga, first, yung mga bedridden, pangalawa, yung nahihirapan po pumunta, no, sa ating mga health centers. Pero kung ma-accommodate na po natin na lahat, kasi as of now, more or less nasa 85,000 po ang ating mga senior citizens. Eh, provided, wag naman sana lahat, ano, wag naman sana lahat eh magkaroon ng karamdaman or ng maintenance na kakailanganin. Pero provided
Yan ba sinasabi niyo, Consi, ay effective na yan next year?
Budget natin, hindi pa?
Effective na rin po yung budget natin kasi existing na rin po yung program. Ngayon, nilatag lang po natin yung ordinansa kung papaano siya ipaparating sa mga tao ng may sistema at saka maayos.
Yan po si Consi Maru Martires, ang chairman ng Committee on Ways and Means, kung saan dumadaan sa kanya lahat, no, ang buong budget ng buong city government ng Pasig. At sinabi nga niya na 17.2 billion pesos ang budget sa susunod na taon ng ating city government, local government unit ng Pasig, at tulad ng inaasahan natin, ang health sector ang may malaking parte dito sa budget na ito at ang iba pang sektor ay pag-uusapan natin sa susunod na mga araw. Yan ang ating live interview mula dito sa studio ng Radyo Bravo at BraboNews Pasig. Ito po si Nep Castillo nag-uulat para sa BraboNews Pasig.